Ang tagal.
Relasyong Elisse Joson at Macoy DeLeon, lalong tumitibay sa kabila ng mga pagsubok ng kanilang relasyon. Nanatiling masaya ang McLisse sa kanilang pagsasama kasama ang cute at napakaganda nilang anak na si Feliz. Namanang-mana ang ganda sa kanyang mga magulang. Kinikiligan ng marami ang McLisse noon at hanggang ngayon. Iba kasi ang ngiti lalo na kapag nagtitigan sila, nandoon pa rin yung kilig nila sa isa't isa.
Hello, my people, hi. Mimi, you, Mimi, you.
Again, again.
No, no, no.
Hati ang pagkakahawig ni Feliz sa kanyang mommy at daddy. Nakuha ni Feliz ang mata ng daddy Macoy niya na kapag ngumiti or tumatawa ay nagiging singkit ito. Sa Mommy Elisse naman niya ang nakukuha ang kanyang shape ng mukha at lips.
Dark chocolate on top. It's done!
No, not yet done.
Not yet done. Meron pa.
There, done.
There, done!
Tumulong naman si Feliz na gumawa ng surprise chocolate birthday cake para sa Mommy Elisse niya na kakaselebrate lang last week.
Done!
Makalat dito.
Makalat dito. Oh, don't put it on your... We'll wash later. Okay. Oh, done na.
At ang cute ng reaksyon ni Feliz nang matapos na nila ang cake para kay mami niya dahil smell good daw ito.
Cut.
It smell good.
It smells good.
But for mommy.
And Feliz made it.
Samantala, narito naman ang bonding ng mag-ama na sina Macoy at Feliz. Napaka-cute nila tingnan lalo na kapag tumatawa.
Viva, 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 viva.
Samantala, kamakailan lang nagpunta sila sa kanilang dream destination, ang Japan, kasama sina Nikko Natividad at ang pamilya din nito. Magkuya na ang turingan ang mga anak nila dahil sina Macoy at Nikko Natividad ay matalik na magkaibigan. Ang cute panoorin ng apat nagsusubuan ng sushi, ang sweet naman nila. Talagang nag-i-enjoy ang mag-anak doon sa Japan at na-experience nila ang snow.
Come on, I am Felice the Lion.
Hi.
Wow! <laughs>